Hello mga kabusing, nandito tayo ngayon sa May Rosario Cemetery, Pilar Capiz. So araw ngayon na November one, no? Uh, twenty twenty-five. So ngayon, no, maraming tao dito na sa labas. Naglilinis, namimintura dito ang mga tao sa labas ng mga pamilya nila, no, na nandito ngayon, no. Sobrang busy nila dito ngayon.
Diri sa Bunaga, no. Nagapaminta diri sa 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 kan. So ariyo. Manami-nami agid ka sa. Basta yung magsala na bala. <laughs> Hindi gani akong na kung sino mang magpa-printing la. Yung tayo na niya. <laughs> So, oh. Di pila gali ang iyo kan sini magpagpintaw, depende man sa pan. Depende no. Ah. Pinakadako, depende sa mitso no. Kala para ako ni no.
Pero kung gwapa, libre.
<laughs> Gwapa gay ko, libre. So ari nagapaminta ka na si
So ito po, no, uh, diskarte racket lang ito kung sino gusto magpapalinis at magpapintura ng kanilang mga uh, yumao na mga pamilya dito at magpaprinting, no.
Dua.
So depende sa may-ari po kung ilan ibabayad sa iyo.